Bagaman huli ng isang araw, maligayang araw ng mga puso po, kapamilya. Ito po si Father Jboy at tayo na po at magkape't pandasal. Marahil tapos na ang pagdiriwang ng Valentine's Day. Ngunit palagay ko, maaari pa ring magbigay ng huling salita bago tuluyan na nating hintayin ito muli sa susunod na taon. Hindi kumukupas ang anumang ukol sa pag-ibig. Noong nakaraang Lunes, pinag-usapan natin ang halaga ng alaala. Sinabi natin na ang alaala ang siyang nagpapabuklod ng magkataling puso, kaibigan o kaibigan. Ang ating mga kwento ng pag-ibig ang nagbibigay identity o kasarinlan sa bawat ugnayan. Ang ating personal na alaala ang nagpapaiba sa bawat pagsasama. Ngunit sa bawat ugnayan, kailangan ding patatagin ang bawat isa bilang mga individual na tao. At dito nagiging importante ang ating pagpapakita ng ating pagmamahal. Our affection for each other is the means by which we strengthen each one of us as individuals in a relationship. It is how we care. Kaya sa bawat ugnayan ng pinapalago, kailangan diligan ang bawat isa. Isang hamon para sa mga nagmamahal na ipakita ang kanilang nararamdaman sa iba't ibang paraan. May nagpapadala ng rosas, tsokolate o stuffed toys. May mga kakilala kong hinaharanahan ang kanilang iniirog. May iba naman, magkasamang nagbabakasyon. Ngunit hindi kailangan gumastos. Ang isang personal na liham, lalo na ang sulat kamay, ang isa sa mga nakakaantig ng damdamin. Higit sa lahat, kailangan lawakan ang ating puso upang isali dito ang lahat na nakaukit sa ating puso, hindi lamang ang ating iniirog. Nawa hindi natin makalimutan ang lahat na nagmamahal sa ating mga dasal. Magandang umaga po.